Psst! Oy! Dali! Nahuli na si Piccolo. Si Piccolo lagi ang huli. Kasi pagod. Yan si Bulma. Yan na, yan na. Sige, lakad lang, lakad. Yan, masukal na dito, Madlang Tropa Pets. Dito yung may makapal na, ano, mga damo. Ito, sugar cane. Tubo. Pero patay na. Kasi taglamig kasi. Yan, kung mabuhay pa yan. Mas masukal dito. Dali, dali, dali. Dito, maraming daga. Yung malalaking daga, yung parang ano na, squirrel. Mas malaki pa sa squirrel. Maano yung karne nun. Maganda. Malinis naman yun kasi yung mga pagkain nila, ano lang dito, yung mga bunga-bunga ng mga dahon. Ayan. Yan si Mami Mocha. Turo-turuan yan. O, si Piccolo ang wala. Kompleto. Piccolo! Ayan na si Piccolo. Si Piccolo ayun. Humahabol si Piccolo. Humahabol, humahabol kasama si Mami, si Vandam. Dali! Wala na. Pagod na. Buhatin ko na lang siguro tong bata na to. Wala na. Tamad na talaga. Oh. Tinamad na siya maglakad. Pagod na pagod na. Wala na. Ah, masanay din yan. Kaya itong mga ano na to. Tapos napakagiliw to. Oh? Ay, nahanap niyo dyan. Pa-chismis nga kung ano yan. Ano yan dyan? Ay! Ayun, may... Naku, may balat ng ano. Ay, ayun oh. Parang rabbit. Ayun. Yan, ayun. Ano yun? Ano, daga? Ayun, oh, daga. Ano yan? Ano yan? Ayun, parang ulo. Ulo ng ano? Ito. Ano to? Ay, ulo. Parang musang. Ulo ng parang musang. Saan dyan? Maling, kaya pala inaamoy nila pero hindi naman nila kinakain yan. Hindi nila kinakain. Yan. Inamoy lang nila kasi may amoy na siguro. Si Piccolo. <laughs> Si Piccolo. Si Piccolo, si Piccolo. At ayun, Madlang Tropa Pets, kami papauwi na. Kasi napagod na si Piccolo, mag-shortcut na lang kami. At ayun ang mga tutating sa likod ko. Didiretso na kami kasi si Piccolo umiiyak na. Napagod. Tinamad na si Piccolo. Kaya pupunta pa sana kami doon para iikot. Pero mag-shortcut na kami. I-straight na kami sa bahay namin kasi napagod na si Piccolo. Ayun, Madlang Tropa Pets. Maraming salamat sa lahat na nag-share at nagpakulay sa comment section yung mga comment nyo. Maraming salamat, malaking tulong yun bawat mga comment at bawat share nyo, Madlang Tropa Pets. Maraming salamat. Kita-kits sa susunod nating episode. Hanggang dito na lang. Bye-bye.